Nasa langit na ba ako? Tanungin mo sa katabi mo, nasa langit ka na ba? Hallelujah. Minsan pa ho, palakpakan natin ang Panginoon. Ako po ay lubos na natutuwa at naiinggit. Buti na lang hindi ko na hindi ko hindi ko malakas ang loob ko na umawit sapagkat baka umiyak kayo at sabi niyo, Panginoon, dumating ka na. Alam niyo po, tunay nga na meron tayong Diyos na matapat. Amen ba ron? Kung minsan hindi man matapat ang mga tao na ating pinagkakatiwalaan, tiyak ko ang Diyos na ating pinaglilingkuran, matapat. Sabihin mo sa tabi mo, matapat ang Diyos. Matapat ang Diyos. Di ba? Uh, wala ho tayo sa palengke na sila, tapat na ba? Ayan, di ba? Uh, napakatapat ho ng ating Diyos na kung saan kaya ho tayo narito ay dahil pa rin sa, ang, sa kabutihan ng Diyos. Dahil sa biyaya ng Panginoon, sa dinami-dami ng mga Pilipino dito sa Taiwan, tayo po ay narito sa lugar na ito at nagsasama para papurihan at sambahin ang Diyos na buhay. Ang tanong, buhay pa ba kayo dyan? Pwede ho bang inyo munang lagyan ng tukod ang inyong mga mata? Uh, purihin ng Diyos. Uh, tayo po ay dumako sa salita ng Diyos. Uh, at dahil tayo ay TagalogFellowship, magtatagalog po muna tayo. Bawal muna Chinese. Hindi pa. Hayaan nyo, matututo rin ako niyan mag-speaking in tongues. Ang Diyos na ating mapagkakatiwalaan. No? Minsan ho, mahirap magtiwala. At sasabihin nyo, naku, pastor, napakahirap magtiwala. Yung pinagkatiwalaan ko noon, nakuha ang lahat. Ayan, mga ganon eh, di ba? May mga drama tayong ganon. Oo. May mga drama tayo na ano, pinadala ko lahat, pastor! Ano nangyari? Ubos! Ay, hindi naman naubos eh. Bak, may natira. Wala, pastor. Hindi, may natira. Ano natira? Resibo. Resibo ng iRemit. <laughs> Ang Diyos ho natin ay matapat. Amen ba ron? Ang sabi ho ng Salmo, sa'yo lang, Panginoon, lubos akong nananalig, huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Alam niyo po, ang Diyos pala ayaw tayong mapahiya. Amen ba ron? No? At ayaw din niya tayong mabuhay ng talunan. At ang sabi pa sa verse two, tulungan mo ako ngayon, yamang ikaw ay matuwid, ako sana'y sagipin sa, da, sa daing ko ay makinig. Ako'y sagipin at sa daing ko ay makinig. Ayan po ang kagandahan sa Diyos natin dahil kung tayo man minsan nahihiyang makipag-usap sa tao, minsan pretending pa tayo na matibay, pero maya-maya iyak pa rin. No, akala mo, hindi, masama lamang tiyan ko, pupunta ako sa C R. Yung pala, iyak ka lang, di ba? Oo, may naalala ka na naman, di ba? Pero alam nyo, ang Diyos, pag tayo dumaing sa Kanya, nakikinig ang Diyos. Amen ba ron? Minsan nakakahanap tayo ng mga tao parang bato. Kinuwentuhan mo na lahat, sasabihin sa'yo, ha? Ano ba? O, di ba? Meron tayong ano? Na, naibi-, naibigay mo na lahat ng impormasyon, sasabihin, ano nga ba sabi mo kapatid? No? Pero ang Diyos nakikinig. Amen ba ron? At ang kagandahan na ito, yung Diyos na ito, nakikinig kahit sa iyak ng ating puso. Pangatlo, sabi ron, ay hindi pa. Huwag ka munang ano, nagmamadali ka eh. <laughs> Ako pa. Sabi, ikaw nawa ang muog ko at ligtas na kakanlungan. No? Ang Diyos ay pwede nating pagtaguan. Hindi lamang ho make-up ang pwede nating pagtaguan. Di ba? Minsan tinatago natin yung edad. Yan. Tinatago natin yung wrinkles. Nagpapatuwid tayo ng kung ano mang mga tutuwid. <laughs> Para matago yung mga, mga gusto nating itago. Pero ang Diyos, pwede nating taguan. Alam niyo ang kagandahan sa Diyos pag nagtago tayo sa Kanya? Hindi. Opo, mag-, magtitino na po, magtitino na po. Sabi ron, ano raw? Ikaw nawa ang muog ko at ligtas na kakanlungan, matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang. Yan, pwede na tayong umuwi siguro. <laughs> Ayun.
Okay, tingnan natin. Bakit maaring pagkatiwalaan ng Diyos? Yan ang tanong natin ngayon. Bakit kaya pwedeng mapagkatiwalaan ng Diyos? Sagot. Bakit pwedeng mapagkatiwalaan ng Diyos? Sa side po na ito. Siya ay? Ah. Bakit po pwedeng magpagkatiwalaan ng Diyos? Hindi siya pe-, hindi siya marunong magsinungaling. Tignan mo yung katabi mo. Ah, wag mo na, wag mo na sabihin. Baka ma-offend. Bakit pa pwede nating mapagkatiwalaan ng Diyos? Siya ay tapat, no? Tapat ang Diyos, no? Ang kagandahan sa Diyos, pag sinabi niyang one fifty, one fifty yun eh. Walang tawad. <laughs> Tapat, sabihin niya. Tapat na yan, walang tawad yan. Pero ang Diyos, nagpapatawad. Yan. Yun ang mga pick-up lines dun eh. <laughs> Bakit pa natin pwede mapagkatiwalaan ng Diyos? Kuya, ala, yun na, may tumatawag na po. Bakit pa pwede pa natin mapagkatiwalaan ng Diyos? Ha? Ayan. Tawa kayo ng tawa. Pe-, pwede pala natin mapagkatiwalaan ng Diyos dahil siya ay nakakatuwa. Yan, mga ganong klase. No? Ma-, bakit natin pa pwede? Bigyan ko kayo ng tatlong bagay bakit pe-, pwede nating mapagkatiwalaan ang Diyos. No? Una, ang Diyos ay mapagkalinga. Ang Diyos ay parang nanay. No? Ang nanay ang pinakamatapang na tao pagpatungkol sa anak. Di ba? Ang isang aso, wag mong kakanlungin, wag mong hihipuin ng walang pahintulot ang kanyang tuta at ikay sasakmalin, di ba? Ngayon, ang problema pag ang aso nangangalmot. Tanungin mo, aso ka ba? Baka pusa, no? Ang Diyos ay mapagkalinga. Alam niyo, dahil sa kabutihan ng Diyos, ang araw ay kanyang pinasisikat sa masama man o sa mabuti. Nangangalaga ang Diyos. Di po ba? No? Ang sabi roon, sa'yo lang, Panginoon, lubos akong nananalig, huwag mo akong pabayaang mapahiya at malupig. Ang Diyos na mapagkalinga na ito, kaya kang ipagsanggalang. Yun po ang kagandahan nun. Alam niyo po, maraming tao na mayroong caring heart. Yeah? Mahilig mag-care. Pero hindi mo maramdaman yung care. Sasabihin lang, ako ay nagke-care sa'yo, kapatid. Di ba? Pero tanungin mo, naramdaman mo ba? Huwag mong tignan yung katabi mo.
Mamaya, naramdaman mo ba? Pero alam niyo, ang Diyos, lagi natin yan. Tuwing paggising natin, nakakaranas tayo ng bagong sigla. Diba? Sa panahon na kung saan akala mo'y walang-wala ka, makikita mo yung pagdugtong ng Diyos. Sa panahon na kung saan akala mo pinagsakluban ka na ng langit at lupa, yung pala ang nakasalukbong sa iyo ay ang kanang kamay at ang kaliwang kamay ng Diyos at ika'y iniingatan. Amen ba yun? Mapagkalinga ang Diyos. Kailanman, ang sabi ng mga awit, tumanda na siya, hindi po ako yon, tumanda na siya, subalit hindi pa rin niya siya nakakita na ang isang matapat ay nanglimos. Di ba? Ganun ho katapat ang Diyos. Siya ho ay mapagkalinga. Pangalawa, yan, sabi na iba, no, malapit na. <laughs> Ang Diyos ay matuwid. Hindi ho siya baluktot. Siyempre, matuwid nga eh, no? Bakit matuwid? Ano ang kagandahan na ang Diyos ay matuwid? Eh ano kung ang Diyos ay baluktot? Eh kung Diyos nga siya. Ano ang kaibahan ng matuwid at baluktot? Ano? Siyempre, hindi tuwid. Baluktot. <laughs> Pinalalalim pa, no? <laughs> Sabi nila, sabi nila yung, yung mga pastor daw, ginagawang komplikado yung simple at yung simple ginagawang komplikado. <laughs> Gawin natin, simplihan na lang natin. Ang Diyos ay matuwid. Tulungan mo ako ngayon, yamang ano raw? Ikaw ay matuwid, ako sana ay sagipin mo, no? Ang, katu- ang, ang katuwiran ho ng Diyos, sabi ho sa Daniel chapter nine verse fourteen, For the Lord our God is righteous in all the works, in all which He does. Sa lahat daw ng ginagawa ng Diyos, righteous ang Diyos. Matuwid ang Diyos. Pagka sinabi mong mat- matuwid, ang hatol niya ay totoo. Hindi siya pwedeng bayaran. Hindi siya po pwedeng suhulan. No? Sa kanya ho, walang tara. Yan. Alam niyo yung mga keywords ngayon ng panahon ngayon, eh, no? Tara, balikbayan box, di ba? Oh, sikat na sikat na apelyido, Lina. Di ba yung mga ganun? Ganun yung mga linya ngayon, eh, di ba? Pero ang Diyos natin, matuwid. No? Ibinibigay niya yung tama para sa lahat. Pagka nanalo ka at yung championship belt mo, hindi niya lalagyan ng tax yan. Diba? Matuwid siya eh. Dahil nagbigay ka ng karangalan, pararangalan ka ng Diyos. Ganun yung katuwid, di ba? Mag-fail man ang tao, ang Diyos hindi mag-fail. Dahil siya ay matuwid. Amen ba ron? Amen. No?
Amen. Ang Diyos ay matuwid. Righteous ho siya. Pag nagdi-deal ho siya sa atin, no, totohanan ho. Pag sinabi niya, totoo yon. Hindi ho siya nagpapaligoy-ligoy. Pag sinabi niya makasalanan ka, makasalanan ka, huwag mo nang tanggihin. Diba? Yung iba, ano, sinong makasalanan? Hindi pa ako nagsinungaling. Mga ganun eh, di ba? Pag sinabi mo yun, nagsisinungaling ka na eh. Pag, no? Righteous po ang Diyos. Amen ba ron? Pag siya nag, nagbigay ng hatol, totoo yun. Pag sinabi niya, pag hindi ka nagsising, di ba? Mapapahamak ka. Ang lahat ng hindi nanampalataya sa Panginoong Jesus, may hatol, di ba? Simple lang naman yung hatol sa dagat-dagatang apoy. Ano pang pipiliin mo? Bakit ka pupunta sa langit eh may dagat-dagatang apoy, di ba? Sabihin mo nga sa katabi mo, bakit ka pupunta sa langit may dagat-dagatang apoy? Oo. Ang lawak-lawak ng dagat-dagatang apoy, pupunta ka pa sa langit? Bakit mo tatanggapin si Jesus? Pwede mo naman tanggapin si Satanas, di ba? Iba, mga pirata eh, di ba? Mm. Kaya nga, ano pang pipiliin mo? Pipiliin mo pa ba ang kaaway o ang Panginoon? Oo, sabi ng iba, penge noon. Ang Diyos ay matuwid. Una, ang Diyos ay mapagkalinga. Nag, nangangalaga siya sa mga matapat sa Kanya. Pangalawa, ang Diyos ay matuwid. Alam niyo po, maraming tao nangangalaga pero hindi matuwid. May mga tao na merong favoritism. Yan, di ba? Pagka may favoritism ka, hindi ka na matuwid noon kasi nagliling ka na doon sa isa. Pagka meron kang pinapanigan, hindi na blind yung mata mo, di ba? Sa, yung justice, blind yung mata. Hindi na, hindi na pinapa... Hindi niya tinitignan kung... Ayun na nga yun. <laughs> No, hindi niya tinitingnan kung yung kung yung isa ay cute at kung yung isa ay maganda. No? Tinitingnan niya ano yung tama. Ganun ho ang Diyos natin. Diba? Yun ang pinaglilingkuran nating Diyos. Wala siyang favoritismo. Ngayon lamang, pagka ikaw ay pasaway, eh, lagi kang makakarinig sa Diyos. Ayaw mo yon? Laging puro warning ka. Oh, ang taas-taas na ng marka mo. Ano, singko. Di ba? Parang four, singko. Ang taas ng marka ko. Ano yan? four, five. Oh, galing ah. Bakit ano ba yung ano? Ano ba yung failing grade? three ho. Ay, ah, passing grade three. Pinakamataas one. Ang taas ng grade ko five. Oh, pinakamataas ko. <laughs> Matuwid ho ang Diyos natin. Nakikita niya yung laman ng ating puso. Hindi man na-appreciate ng mga tao sa paligid yung ginagawa mo sa Panginoon, ang tama, alam ng Diyos yung kaibuturan ng ating puso. Yung laman ng ating isip, alam niya yun. At dahil doon, makakapagpahinga tayo sa Diyos dahil hindi natin kailangang maging man pleaser. Hindi na, hindi tayo kailangang laging mag-nod, mag-oo, di ba? Hindi mo kailangang ligawan ang tao para umoo sa'yo. Bakit? Alam kasi ang iisa lamang yung audience mo na piniplease si God. Amen ba ron? No? Okay. Pangatlo, ang Diyos ay matatag. Bakit kailangan maging matatag? Alam niyo po, kahit bangko, sabi nila, da, naalala ko dati yung Bangko Pilipino, sabi, lubos. Subok na matatag, subok na matibay. Ang problema, kinuha nila si Ike Lozada. Pinaganon. <laughs> Eh di, bumagsak. Natatandaan niya, hindi niya nakilala si Ike Lozada.
Ang laking tao si Ike Lozada, yung malaking tao. Malaking tao.
Ay, wag kayo tumingin. Ang Diyos natin ay matatag. No? Kasi kahit na ikaw ay mapagkalinga, pero ikaw ay mahina, baka dumating ang araw, imbis na ikaw ang nangangalaga, ikaw ang alagaan. Ang Diyos hindi ho darating na kung saan yung kanyang strength, yung kanyang lakas ay mauubos. Ang tao nauubos ang lakas. Ang tao nauubos ang edad. Ang tao nauubos ang buhok. Nung pumunta ako sa Taiwan, ang kapal ng buhok ko eh. <laughs> Wala pang isang taon eh, uma...
Yung brigade.
Na, nakuha niyo po? Hindi ho nauubusan ang Diyos. Yung const- constant po yun. Yung kapangyarihan niya hindi ho nauubusan. Yung kapatawaran niya hindi ho nauubusan dahil matigas ang ulo mo. Pero lam- lambutan mo naman, kapatid. Di ba?
Matatag ang Diyos. Ibig sabihin, kasi yung pagkakalinga natin, minsan na napapagod din eh. Diba? Ang tanong nga nila, napapagod ba ang puso? Diba? Pelikula ba yon? Ang puso ng tao napapagod, pero ang puso ng Diyos hindi. Ang sabi ho ng salita ng Diyos sa Isaiah, makakalimutan ba ng isang ina ang sanggol na isinilang? Ang sabi, makalimutan man ng nanay ang kanyang sanggol na sinilang, pero ikaw hindi ka kakalimutan ng Diyos. Amen? No. Kasi ang Diyos, alam niyo ho, siya po ay foolproof mula sa Alzheimer's. Hindi ho siya nagkaroon ng Alzheimer's. No? Oo, huwag niyo na lang tignan yan, katabi niyo. Kung may Alzheimer yan, magkakaroon din yan maaari sa, sa hinaharap. Sabi nga ni, ni Lola ni Dora, sa tamang panahon.
Sa habang panahon, hindi tamang panahon.
Sa tamang panahon.
Sa habang panahon.
Sa tamang panahon. Di ba? Malalagas din yan. Mauubos din yan. Di ba? Yung ganda ng ating ngiti, mauubos din, di ba? Sa tamang panahon. Pero ang Diyos, matatag. No? Hindi siya nauubusan. Makapangyarihan siya. Eternal yung kanyang kapangyarihan. At dahil doon, makakaasa siya, makakaasa ka sa kanya na yung kanyang caring heart, no? Yung kanyang pagnanasa na ikaw ay alagaan, at yung kanyang pagiging matuwid, masusustain niya dahil siya'y matatag. Amen ba ron? Ganon ho ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Ang Diyos ay matatag. Ano sabi ho ng ating Panginoong Yesus? Na kanino raw tayo? Minsan akala natin tayo ang humahawak sa Diyos at sinasabi natin sa sarili natin, matatag yung pananampalataya ko, malakas ang kapit ko sa Diyos. Diba? Pero sa totoo lang mga kapatid, hindi tayo ang may kapit sa Diyos. Tayo ang hinahawakan ng Diyos.
At kung tayo ay hawak ng Diyos, walang makakaagaw sa atin! Amen ba ron? Walang problema makakaagaw sa atin. Kahit bu-, bumaliktad ang mundo, hindi tayo maaagaw sa kamay ng Panginoong Hesus. Amen ba ron? At yun po yung katatagan ng ating pananampalataya na ang Diyos ang humahawak sa atin. Kaya pwede natin siyang mapagkatiwalaan. Pwede, pwede natin ilagay yung buhay natin, yung buong-buong buhay natin sa kamay ng Panginoon. Ipagkatiwala natin yung ating bukas dahil siya yung ngayon, yung nakaraan, pati yung bukas, siya. Hindi siya nagbabago. At dahil doon, pwede natin ipagkatiwala ang lahat sa atin. Kahit yung nakaraan mo ay anong saklap, anong dumi, sa harapan ng Panginoon, gagamitin niya yon buhay na patotoo upang magamit niya ang buhay mo para sa kanyang kaluwalhatian. Ganon kamakapangyarihan ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Nung dumating ang Panginoong Hesus, ang cross ay simbolo ng kahihiyan, ng krimen, ng kasalanan. Nung siya ay napako doon sa cross, siya ay naging kasalanan upang tayo na makasalanan ay maging matuwid. Amen ba ron? Lahat ng kasalanan nating ginawa, nagagawa at gagawin, lahat ng yon binayaran ng Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo. At dahil doon, pwede tayong maging matuwid sa harapan ng Diyos, hindi dahil sa gawa natin, kundi dahil sa ginawa ni Jesus sa krus ng Kalbaryo. Binayaran niya tayo. Hindi na tayo ang nagmamay-ari, hindi na ang dyablo ang nagmamay-ari sa atin, hindi ang sanlibutan ang nagmamay-ari sa atin, hindi ang asawa natin, hindi ang boyfriend natin, ang Diyos ang nagmamay-ari sa atin. Amen ba ron? Palakpakan po natin ang Panginoon. Ang Diyos ay mapagkalinga, ang Diyos ay matuwid, ang Diyos ay matatag. Ang tanong, ano ang dahilan bakit hindi ka magtiwala sa Diyos?
Ano ang dahilan bakit punong-puno ka ng takot sa buhay? Ano ang dahilan bakit ayaw mo maglingkod sa Panginoon? Ano pa ang magiging dahilan bakit hindi mo matatanggap ang Panginoon bilang Panginoon mo? Yamang alam mo na pag ikaw ay nagtiwala sa Kanya, walang makakaagaw sa iyo. Amen ba ro? At yung tanong na yon, dalangin ko na masagot natin, hindi man verbal, kundi ng puso natin, na tayo ay magtitiwala sa Diyos na buhay, na tayo ay magsusuko ng buhay sa Kanya na nagbigay sa atin ng buhay, sa Panginoong Hesus. Na anuman yung ating nakaraan at lahat ng yon ay binayaran niya, tayo ay magiging matuwid sa harapan ng Diyos. At maging ang pamumuhay man natin pagkatapos nating tanggapin ng Panginoon ay magiging matuwid, hindi dahil sa ating lakas, kundi sa lakas ng banal na Espiritu na ipinagkakaloob niya sa lahat ng nanampalataya sa Kanya. Ang tanong, bakit hindi ka magtiwala sa Diyos? Panandalian po tayong tumayo at tayo po'y manalangin. Panginoon, Ikaw po ay Diyos na buhay, Diyos na lumalang ng langit at lupa. Sa iyo po ay wala pong imposible. Higit sa lahat, Panginoon, Ikaw ang Diyos na umibig sa amin, na dahil sa iyong pag-ibig, ipinagkaloob mo ang iyong bugtong na anak na si Jesus, upang ang sino man sa Kanya ay manampalataya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Panginoon, tulungan niyo po ang bawat isa na narito na maibigay ang buong pagtitiwala sa iyo. Sa pangalan po ni Jesus. Amen.
Amen.
Tawagin ko po ang ating worship team. Awitin po natin yung response song.
This is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. Perfect submission, perfect delight. Visions of rapture burst on my sight. Angels descending, bring from above echoes of mercy, whisper of love. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long.